Hi guys, what is up? Share ko lang yung update natin with regards dun sa last tambay natin sa may Mamush Cafe with Freedconn Intercom Philippines. So, ang daming tao nga dyan guys, so na may meet natin yung mga idols natin from Freedcons and at the same time, iba't ibang klase ng content creator. And dito nga guys, is meron tayong pa-free na coffee, kaya sobrang saya. So dito nga guys, simula ng program ni Direk Gino. And syempre, try-try tayo ng games dyan. So, yun, pumasok. Akala ko nga dyan guys is panalo na ako ng Freedconn. Yung pala trial pa lang pala yun. <laughs> So nakapanghinayang lang kasi minsan lang yung pagkakataon na dumating din. Pero syempre, congrats pa rin natin si Master Q dahil nanalo siya ng jersey from Custom Drips. Deserve yan guys. Maya maya guys, dumating na si Lola La Cochera. Ayan, so bigyan mo na siya ng intro para doon sa pinaka ano niya, presentation niya later on. Ayan. So, abangan niyo daw guys yung ano niya, yung dairy na commercial with Freedconn. Ayan, syempre dito ngayon namigay na siya ng sticker guys. So, isang karangalan niya mabigyan tayo ng sticker niya dahil malayo pa si Shera sa taga Calamba pa to eh. So, punta rin kasi sa shop niya guys. Meron siyang shop sa Calamba, Laguna. And panigurado pag pumunta kayo, maraming freebies yan. Malay mo matagpuan niya siya dun. Kasi last time pumunta ako doon, wala talaga siya. Kasama ko pa si OBR. No? Eh, idol na idol pa naman to ni Mrs. Ayan, isang A mo na dyan. A! So after nga dyan guys, bababa na si Shera para magbigay ng instruction para doon sa freebies. And pa-picture muna kami dito kay Boss K. At ang tatlong Powerpuff Girls natin. So maya maya guys, naglaro na rin tayo. So syempre, pangalawang pagkakataon, try natin baka manalo tayo dito for Freedconn Intercom. Sayang din yun guys, no? Worth 3,000 pataas. So, saan mo pupulutin yun guys, no? So isa nga to sa pagkakataon na talaga namang hindi masasayangin. Ma-meet mo lang yung mga friends mo dito at mga idol mo. Talagang sold ka na. So dito nga sa palaro na to guys, nabigyan tayo ng pagkakataon manalo, no? Kaya naman sobrang thankful ako dito kay Direk Gino at sa lahat ng mga members ng Freedconn Philippines dahil nabigyan tayo ng pagkakataon manalo ng FG Intercom. Napakasulit niyan guys. Sobrang tuwa ako talaga dyan guys.
Puta ka na, ganda na ito.
Sir, sir, sir. May page na, sir. Kunin na page. Freddy Banyo.
Ayan, so palapit na nga ng palapit guys yung mga naglalaro at kinakabahan na rin ako dyan. Pero laban lang kasi alam naman natin na ano, yung piyok talaga yung nagdala dun. Kung mapapanood mo sa unang vlog ko, andun yung games, full games niyan guys, no? So, panoorin nyo na lang guys sa isang vlog ko.
Mali, mali. Saan ko lang yung cellphone?
1, 2, 3, go! Freedconn! Ay, talo tuloy. Sorry sir, ha. 115.9.
Uy!
115.6. Oh, game. Akyat. Freedconn! 114, next!
Next, next, next! Oy, punta kayo, tol!
Sir,
Freedconn! Freedconn! Freedconn!
Wala, talo talaga!
And finally, ayun, nanalo din tayo ng Freedconn FG. Sobrang solid. Hindi ko talaga ma-explain yung nararamdaman ko dyan, guys. Sobrang thank you talaga, Freedconn Philippines. Sana isang napaka-solid na tambike. Let's go!
Thank you so much, Freedconn!
So yun na nga guys, maraming maraming salamat po Freedconn Intercom Philippines sa napaka-solid na tambike. And at the same time guys, sa lahat mga gusto mag-avail guys ng Freedconn Intercoms, available yan sa kanilang Facebook page at sa lahat ng mga dealers and partners nila. Ayan, you can check their Facebook pages po para at least makapag-order din kayo ng isang napaka-solid na Bluetooth intercom dito sa Pilipinas. Alright, so hanggang dito na lang siguro guys, magko-closing remarks na yan sila. And samahan niyo kami guys para makisaya at i-close tong video na to. Hey, let's go!
Wala na. Sa mga bago nating mga supplier, ayan, supportahan po natin yung mga maliliit na business. Pati yung mga bagong vlogger, supportahan po natin. Yes. Oh, yun nga, katulad ng sinabi ko kanina umaga, hindi pa ito yung huli. Umpisa pa lang to, so marami pa tayong tambay. Ngayon, kung meron kayong mga alam na tambayan na pwede natin pagganapan ng ganitong event, wala na po kayong mag-comment sa ating page para mapuntahan natin lahat. Iisa-isahin po natin lahat yan. Congratulations sa mga nanalo. I hope na sa sunod na tambay is makita po paulit namin kayo.
Amen, amen, amen! Hey! Hey! You know? Mystery box, mystery box. You know?
Picture po, tingin sa camera, ma'am. Sir, dito po, tingin sa camera. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Picture, picture. Picture mo na. Picture mo na, picture.
Ano gagawin dyan? Hindi ba nakakuha silang mystery box? Yan! Mystery box! Ano gagawin dyan? Open! Open! Ano? Mystery box o... Pera! Pera! O pera! Ah, pera ba yun? Ah, okay. Pera o mystery box. Ah, pera, ano to? Pera!
Gusto ba nila mag-swap?
Ah, gusto nila mag-swap?
May chance kayo na mag-swap. Pakiramdaman nyo, may chance kayo makipag-swap sa isa't isa. Oh, okay na si ate kayong dalawa, sir.
English or
Okay na siya, okay ka na dyan, sir. Final answer. Final answer. Okay? Direct.
Okay, let's go!
Final answer na nila.
3, 2, 1! Ay, grabe! Mystery box! May lamang mystery box ulit! Ah, may lamang box!
Check nyo, check nyo. Check nyo, check nyo.
Hukayin pa, hukayin pa! Baka may lamang!
Alokay, ube, alokay.
Tignan nyo, hukayin nyo, baka meron pa!
Sayang! Sayang, sayang! Ay! Sayang, tol, sayang, tol, sayang. Okay lang, okay lang, okay lang. Yeah! Congrats, congrats, congrats! Si ate nanalo. <laughs> Yeah! Hooray!
Ay, rinig ba ako? Hello, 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 hello. Hello. Ayun.
Yes! Direct, direct. Crowd si Engine to si
<laughs> Expect na mas madami kaming tambay, mas malaki, syempre, and of course, invited ulit lahat kayo. It's always going to be better and better and bigger and bigger, and we hope to see you guys all there. So, ayun, maraming salamat ulit for tonight. Thank you, thank you, thank you so much.
Amen!
Sigaw tayo, hindi natin mahanap yung dalawa eh. Sigaw muna tayo, William.
William!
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 Moto Birds.
Whoa! Team Freedconn! Team Freedconn! Team Freedconn! Team Freedconn!
Ayan, so,
Mamush! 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 Ayan! Iiyak na yan! Iiyak na yan!
Thank you po sa pagmamahal niyo sa mga.
Mamush! Iiyak na yan!
Huwag kang maingay!
Balik po kayo ulit.
Hey!
Thank you, Mama!
Yes! Hernani!
Hernani! Hernani! Hernani! Hernani!
Ba't kayo? Hernani! Ba't kayo? Hernani! Pakanalo! Oh, si Direk! Ito si Direk! Oh.
Okay?
Guys, cancel po yung panalo. Good luck. Congratulations kay Hernani. Solid, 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 solid. Hey, hanggang sa next time ulit, guys.
Guys, may drone.
So yun na nga guys, maraming maraming salamat po Freedconn Intercom Philippines sa napakasolid na tambay. And at the same time guys, sa lahat mga gusto mag-avail guys ng Freedconn Intercoms, available yan sa kanilang Facebook page at sa lahat ng mga dealers and partners nila. Ayan, you can check their Facebook pages po para at least makapag-order din kayo. Next, so napaka-solid na Bluetooth intercom dito sa Pilipinas. Alright, so hanggang dito na lang siguro guys, magko-closing remarks na yan sila. And samahan niyo kami guys para makisaya at i-close tong video na to. Hey, let's go!